Hello everyone! Welcome back to our YouTube channel, Bernardita Cayasa. For today's video, ipakita ko sa inyo ang aming kaganapan ngayon. Kasama ko yung mga kapatid ko galing at saka pinsan ko, galing kami sa Southern Leyte, sa Barangay Estela. Sa ngayon, dito na kami sa ano, San Ricardo. Dito nag ano ang sasakyan at sumakay kami dito sa barko kasama yung ano namin, sakyan na na sa akin kapatid. Ito na, oh, tingnan nyo ang dagat, oh, napakalinaw. Yan, oh, tingnan nyo, oh. Ang ganda, no? Ang ganda tingnan sa dagat ito, guys. Oh. Ang ganda tingnan, hindi kayo matatakot kasi walang alon. Oh, napakahusay sa dagat, napaka ganda tingnan, walang alon. Yan, hindi kayo matatakot. Oh, ito, marami na pasahero at maraming mga truck naka nakasakay dito sa barko. Ito guys, oh. Mga one an hour and a half ito na biyahe sa barko. Ito, oh. So, pakita ko sa iyo ang dagat dito sa Southern Leyte going to Lipata, Surigao City. Yan ang ano namin dito guys. Oh, ang biyahe namin galing sa Southern Barangay Estela, Southern Leyte. Dito lang kami sumakay sa San Ricardo kasi mayroon kami sasakyan na dala. Ito, tingnan nyo. Oh, marami, oh, maraming mga karga dito. Oh. Oh. Yan ang ano namin dito sa barko. Diba? Siyempre, mag-antay tayo kailan tayo uh, darating doon sa Lipata. Uh, yan. Malayo ang narating namin doon sa kapatid ko kasi yung kapatid ko doon namatay at doon na lang ilibing. Kaya kami na lang nagpunta dito, Tanawa. Tingnan nyo guys, oh. Napakagana sa dagat, napakalinaw, walang alon, hindi tayo matatakot. Ano. Malapit na kami nakarating dito sa aming ano, pupuntahan pa uwi na. Ito guys, so tingnan nyo yung mga ano dito sa Kuha ng tauhan. Magbantay kung mag, ano kayo ng barya, kukunin nila, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo yung mga tao.
Iya pa dyan, mauna na ako.
Yan ang hanap buhay nila.
Video.
Pag karating ng mga sasakyan sa dagat yan, humingi sila ng pera kaya ayan, nag nagtapon ako ng pera at saka nilang kinuha nila ito na.
Huh?
Ang bilis na maka kuha sa pera, oh. Diba? Tingnan nyo. Yan guys, nakarating na kami dito sa Lipata. Ito na.
Nakarating na kami dito, guys.
Labas na mga tao, natakot kami.
Kaso lang ang, pa, ang umbrella ko nandun lang sa sasakyan.
Medyo nag-ano pa kami kasi ang sasakyan namin nandun pa.
Kaya, punta na lang doon. Naka, naka ano naman ako.
Ulan. Ang payong namin nandoon sa sasakyan.
Maulan dito sa Surigao. Ito na.
Kaya ito na mabuti ka meron akong ano,
Ang ano sa Surigao. Oh.
jacket na may hood. Yan. Nag-una yung kapatid ko, kinuha yung pa umbrella namin doon. Yan ang port ng Lipata. O yan, may, may umbrella na ako na binigay sa akin ng aking kapatid.
Mabuti kay nakauna ang kapatid ko, binigyan ako ng umbrella, oh.
O, ito na. Ito na ang Lipata. Ang port ng Lipata.
Oh.
Nakarating na kami dito. At ngayon, labas na yung sasakyan namin.
Palabas na kami.
Sasakay na kami, pauwi na kami sa aming tahanan.
Sakay na kami sa aming sasakyan. Dandahan lang.
Mabuti, mabuti naman ang ano na biyahe namin, wala, walang takot, walang, hindi naman maalon.
Ito na guys, ang maulan na panahon. Karating na kami sa, sa dito sa Lipata, oh.
Ulan, maulan lang. Wala naman masyadong hangin.
Karating na kami.
Maulan lang.
Oh.
Salamat Lord na nakarating kami dito sa aming sa Surigao. At ito na guys, nakasakay na kami sa aming sasakyan. Yan, ihatid ako nila sa amin. Yan guys, thank you for thank you for watching my video. Tingnan nyo. Aling kasama ko yung kapatid ko at saka pinsan ko. Yan kami, papunta na kami sa siyudad ng Surigao City.
Kayo. Kamera man. Okay, sige man nagkamera.
Yan ang
Ay, eskwela na ka para perfect ang one.
daanan namin, no? Maraming sasakyan.
<laughs>
Ito na kami sa Sabang.
Ikaw ikaw na ba na pero ikaw nagkamera. Ako na sa kuman. <laughs> Sa una kay
Tingnan mo, oh. Ang lawak sa kalsada.